Han?
Teka, asawa ko yun ah.
Han?
Akala ko ba nasa trabaho ng asawa mo?
Oh, malay ko. Basta magtago ka na lang, bilisan mo.
Eh, saan ako magtatago dito?
Kahit saan dyan, basta bilisan mo. Oh, Han. Hindi ka na pala.
Oh, ba't parang gulat na gulat ka naman?
Ay, hindi naman. Di ba dapat eight P M ka pa uwi?
Oh, eh, ayaw mo ba akong umuwi? Ayaw mo ba akong makasama? Siya, ba't parang kinakabahan ka?
Hindi naman, nagulat lang.
De, biro lang. Tara na, kumain na tayo sa baba. May dala akong ulam.
Sige lang. Magbibihis lang ako.
Ah, sige, basta sumunod ka na lang dun, ah.
Okay na.
Sige.
Paano ko niyan? Paano makakaalis dito?
Hindi ko din alam. Basta magtago ka lang dun. Doon sa C R. Sige na, ako nang bahala sa'yo. Magtago ka lang doon. Huwag kang aalis hanggat hindi ko sinasabi, ah.
Anak, gising na muna. Kakain na tayo. Mamaya naman lang ituloy yung tulog mo. May dalang pagkain si Daddy. Masarap yun. Tara na. Anak, sige, umupo ka na dito. Yan. Hop, hop. Yan. Oh, Han, umupo ka na rin. Kakain na tayo. Yeah. Kumain kayo, masarap yan. Galing sa boss ko yan. Kain na kayo, ha? Hmm. Sarap. Oh, Han. Parang ang tahimik mo yata.
Ah, hindi, wala, Han. Na-excite lang siguro ako ngayon kasi maaga ka nakauwi.
Hmm.
Mas gusto namin yan para mas makasama ka namin maaga ng anak mo. Oh, nandito ka na pala, anak. Sinundo ka ba ni Daddy?
Hindi ma, school service po yung nagsundo sa akin, hindi po si Daddy. Napagod po kasi ako kanina kaya sa test namin kaya ang hirap po kasi kaya po nakatulog po ako dito sa sala.
Hmm.
Kawawa naman yung bebe na yan. O siya, sige na anak. Kumain ka muna dyan. Ha? Nga pala, Han. About sa work ko kanina. Good mood yung boss ko, kaya maaga kami pinauwi. Tsaka birthday daw nung anak niya. Kaya yun, tanghali pa lang, sinarado na yung office.
Oh, edi mas okay. Para makagala naman tayo minsan.
Hmm.
Gusto mo bang umalis tayo nila Daddy, anak?
Yes!
O sige, sige, sige. Alis tayo mamaya. Pero mamaya ng gabi ah. Magpapahinga pa kasi ako eh. Sakit kasi ng katawan ko.
Hindi ba pwedeng mas maaga para mas maaga, para sulit, di ba?
Eh, Han, ngayon lang kasi ako nakaranas ng ganito yung maaga uwian. Kaya konti lang naman, iidlip lang ako. Tapos pagkagising na pagkagising ko, aalis na tayo, ha? Okay ba yan, anak?
Opo.
Hmm.
Okay yan, ikaw bahala.
Ah, sige. Okay. Ah, sige na, anak. Hatid na kita sa kwarto mo. Tara. Han, tapusin mo na kinakain mo, ha? Sumunod ka na rin.
Han!
Oh, bakit?
Ano ginagawa mo dyan?
Ano pa ba? Hindi maglilinis ng katawan.
Mamaya ka na magbihis. Mamaya ka na maghilamos. Tulungan mo na ako maghubad.
Wow, ang ganda-ganda naman na anak ko, ah. Ah, Han, papasok na muna pala ako sa office, ah. Ihatid ko na rin si Denise sa school niya.
Magpapasaway kay Daddy, anak, ha? Oh, Han. Uuwi ka ba ulit ng maaga?
Aba, eh, pag pwede, bakit hindi, di ba? Pero malabo yun. Kahapon lang naman yung birthday ng anak ng boss ko, eh.
Oh.
Pero hayaan nyo, pag out na pag out ko, uuwi ako kagad, ha?
Ah, sige, Han. Umalis na kayo. Baka malate pa kayo.
Ah, sige. Tara, nak. Han. Mamaya na lang, ha?
Ingat kayo.
Bye-bye.
Anak, ingat!
Tara na.
Hello?
Ano? Wala na ba siya?
Kanina pa wala. Ang tagal mo.
Ba, syempre naman. Baka mamaya mayari na naman tayo eh. Mm, ano? Okay na ba? Baka mamaya maaga pa umuwi yun.
Huwag ka na matakot. Kanina pa wala. Nakapagtago ka na nga eh.
Di, okay.
Sinasabi ko na nga, pe! Walang hiya kayo!
Han, teka sandali!
Denise, umakyat ka muna sa kwarto mo. Ano, pre? Sleep ba yung asawa ko? Ha?
Pare, magpapaliwanag ako.
Ano magpapaliwanag? Iyan, sarili mong tropa, tinalo mo! Kumpare mo ako, tapos ganyan kakayok sa laman, pati asawa ko!
Pre, teka lang. Sandali lang, papaliwanag ako.
Paliwanag ka? Sarili mong tropa, tinalo mo! Iyan, kumpare mo ako. Tapos ganyan kakayok sa laman, pati asawa ko!
Han, please. Sorry.
Sorry? Sorry! Na hindi ko nga alam kung ilang beses at ilang taon nyo na akong ginagago eh! Tapos magsasorry ka sa akin? Ikaw, ba't mo nagawa sa akin to, ha? Dahil ano? Dahil sawa ka na sa akin? Kaya ba nagpatug ka dito sa ungas na to? Ha? Alam mo, kakapal na din ang mukha niyo! Ang kapal ng mukha niyo! Sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, dito pa talaga sa hayop na to!
Pre, pasensya ka na talaga.
Ikaw, huwag mo ako mapare-pare. Dahil ang tunay na kumpare, hindi pumapatong sa kumare niya. At ikaw, hindi ka na nahiya sa bata? Pati anak mo, May! Nakikita yung mga kalokohan yung dalawa! Oh, anak, ba't di ka pa nagbi-B S?
Tay, ano pong ginagawa ni Ninong Ian sa kwarto ninyo ni Mama?
Ah, baka may kinuha lang si Ninong sa taas. Sige, doon ka na muna sa sofa, anak. Hintayin mo kami ni Mami mo.
Sige po.
Han? Han? Dinami-dami! Sa dinami-dami ng lalaki, sa kaibigan ko pa talaga! Alam mo, Ian, mga bata pa tayo, tuwing may problema tayo, tayong dalawa'y nagdadamayan. Pero ngayon, ikaw yung problema ko! Ikaw! Pinagkatiwalaan kita, Ian, para na kitang kapatid! Hindi ko akalain na ikaw! Na ikaw ang susunod sa asawa ko!
Pare, ako nga yung dapat mainggit sa'yo eh. Kasi tingnan mo. Ikaw tong may magandang asawa.
Sexy. Samantalang ako wala. Wala din ako, wala din ako kasi yung pamilya katulad ng sa'yo. Kaya, ayun, pasensya ka na pare.
Okay di yan. Ikaw nang panalo ngayon. Sayong sa'yo na yung malandi kong asawa. Magsama kayong dalawa. Di ba? Yan naman talaga ang gusto nyo. Tignan na lang natin kung saan kayo pupulutin habang wala ako! At ikaw, May, itong tatandaan mo ah. Kayang-kaya kong buhayin ang anak natin ng sarili ko lang at hindi na kita kailangan. Kaya umalis ka na dito.
Han, please. Sorry! Huwag ka naman pabigla-bigla ng desisyon. Baka pwede nating pag-usapan to. Paano yung kinabukasan ng anak natin?
May, huwag mo akong artihan. Sana matagal mo na naisip yan. Sana naisip mo yung anak mo bago kayo gumawa ng mga kalokohan. Eh, pasalamat nga kayo, mahal ko pa yung buhay ko eh. At mahal na mahal ko pa yung anak natin. Dahil kung hindi, baka kung ano lang nagawa ko sa inyong dalawa! Kaya lumayas na kayo dito, ha? Layas!
Sakit mo sa tenga pare.
Teka, sandali. Asawa ko yun ah.
Akala ko ba nasa trabaho yung asawa mo?
Aba, malay ko.
<laughs> Naka, nakangiti siya na ano. Naka, nakangiti na naglalay siya.
Wait lang.
Paano ako niyan?
Hindi ko din alam. Basta magtago ka na lang doon.
Teka lang, huwag ka tatayo.
Okay, okay. Upo lang ako.
Go lang.
Okay.
Diyan lang.
Diyan lang. Matatatayo.
Hindi ko din alam.
Doon, doon ka na sa C R magtago. Sige na.
Oo.
Ganun.
Oo.
Ang bahala sa'yo. Sige na, magtago ka. Huwag kang aalis hanggat hindi ako bumabalik ah.
Tumayo ka?
Tumayo.
Sige, sige, sige. O, doon tayo sa, doon sa C R. Doon tayo sa C R, ha?
Sige.
Oh, nandito ka na pala, anak. Sinundo ka ni Daddy?
Hindi po, ma'am. Alalala.
Sige, sige.
Okay, sige.
Okay.
Ready? Three.
Oh, sige na, anak. Ano nga yun? Ano nga yun? Sorry, sorry. Ah, hatid na kita sa kwarto. Hindi pa kasi ubos eh, kaya <laughs> napatingin ko.
Okay lang yan.
Okay, so from ano, direct? Pasensya? Ano?
Ay, sorry, Han.
Ulit, ulit. Pero,
Pre.
Ang lalakas nyo rin pala eh! Mamaya ka magsalita!
Teka lang. <laughs> Ba't di ganun? <laughs> Walang ganun. Huwag ka muna magsalita.
Ah, hindi. Pwede, pwede ka sumabat na lang, no? Pero huwag mo nang sabihin yung ganun. <laughs> Sorry, sorry. Hindi, hindi, okay lang, okay lang.
Iniimbitahan po namin kayo mag-subscribe sa YouTube channel Tbon Manila.
Mag-like sa Facebook page.
Follow our TikTok page ng Tbon Manila. Sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.